Oh, para sa mga bitter dyan, bagay sa inyo ang ampalaya. Pero bago kayo mainis, alam nyo bang masustansya ang bitter gourd o ampalaya? Maraming proven health benefits yan. Ang isang one hundred grams na raw ampalaya ay pwedeng magbigay ng sixteen calories. Mayaman sa dietary fiber kaya nakakapag-promote ng good gut health. Mayaman din sa vitamin C, potassium, magnesium, iron at sinasabi rin pong nakatutulong sa pagre-regulate ng blood sugar levels kaya ultimately nakakatulong din sa weight loss. Add din natin na dun sa fiber content, nakakatulong din po yun sa pag-iwas sa gutom. Dahil din sa vitamins at antioxidant content ito po pwedeng makatulong sa pagre-regulate ng immunity, nakatutulong po sa pag-maintain ng skin health at pangangalaga sa iba't ibang bahagi ng katawan mula sa buhok hanggang sa ating mga mata. Pwedeng igisa, pwedeng gawin tsaa, marami namang pwedeng gawin kasamang ampalaya. Ako, sinasama ko yan kapag kumakain ako ng paksiw na bangus. Masarap para sa akin, balanse ang lasa. Kayo, ano ang paborito ninyong ginagawa sa ampalaya? Comment down below at babasahin ko yan dahil matatapos na isang